Amang makapangyarihan sa lahat, ngayon ay lumalapit ako sa iyong trono ng biyaya, hindi dahil sa aking sariling kakayahan, kundi sa pamamagitan ng mahalagang dugo ni Hesus Kristo, ang iyong minamahal na anak. Panginoong Hesus, ako'y naniniwala na ang iyong dugo na ibinuhos sa krus ay naglinis sa aking mga kasalanan, nagbasag ng aking mga tanikala, at pinasan ang aking kahirapan at pagdurusa. Ikaw ay naging mahirap upang ako ay maging mayaman sa iyong biyaya. Ikaw ay dinala ang aking kahihiyan upang ako ay makalakad sa iyong kaluwalhatian, sa makapangyarihang pangalan ni Hesus at sa kapangyarihan ng Kanyang dugo. Tinatalikuran ko ang anumang espiritu ng espiritwal at pisikal na kahirapan sa aking buhay. Winawasak ko ang bawat tanikala ng kakulangan, pang-aapi, at pagdurusa na bumabalot sa akin at sa aking pamilya. Ipinapahayag ko ang kabanalan ng Diyos, kasaganaan, at kalayaan sa bawat aspeto ng aking buhay. Panginoon, punuin mo ang aking puso ng pananampalataya at pagtitiyaga. Turuan mo akong mamuhay sa pagsunod, maging tapat sa pagtatanim sa iyong kaharian, at magtrabaho ng may karunungan at sipag. Buksan mo ang mga pintuan ng pagpapala at oportunidad upang hindi lamang ako mabigyan ng pangangailangan, kundi maging daluyan din ng pagpapala sa iba. Ipinapahayag ko na ako ay napatawad, nalinis, at pinagkabanal sa pamamagitan ng dugo ng Kordero. Ang kahirapan at pagdurusa ay wala ng kapangyarihan sa akin, sapagkat ako ay bagong nilalang kay Kristo. Salamat Ama, sapagkat sa iyo ay mayroon akong hindi lamang buhay na walang hanggan, kundi pati rin ang kasaganaan para sa aking kasalukuyang buhay. Tinatanggap ko ang iyong kapayapaan, kasaganaan, at lakas. Sa makapangyarihang pangalan ni Hesus Kristo, ako'y nananalangin at naniniwala. Amen.